Magandang gabi, ako si Menchu Macapagal. Hatid namin ang mga balitang on demand right here, right now. Ito ang NewsWatch Now. Dating Iloilo Mayor na isinangkot ng nakaraang administrasyon sa iligal na droga, pinagkalooban ng presidential pardon para sa kasong administratibo. Matapos ang ilang beses na pagkaantala, pag-iimprenta sa mga balota itinuloy na. Ang makasaysayang pagkapanalo ni Madison Keys ng Estados Unidos sa Australian Open para makuha ang kanyang unang Grand Slam title. Yan at iba pang update ihahatid ni Sports Watch anchor Christine Jacob Sandejas mamaya. At ang pag-alala kay Queen of Philippine Cinema, Gloria Romero. Binigyan ni Pangulong Bongbong Marcos si dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog ng pardon para sa kanyang mga kasong administratibo na siya namang tinawag ng dating opisyal na tagumpay ng hustisya. Minsang inakusahan siya ni dating Pangulong Duterte na protektor ng droga. May report si Senior Correspondent Tristan Nodalo.
Puno ng pasasalamat si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog sa paggawad sa kanya ng Executive Clemency ni Pangulong Bongbong Marcos. Matatanda ang hinatulan ng Ombudsman si Mabilog ng dismissal at pagbabawal na maupo sa pwesto noong twenty seventeen dahil sa dishonesty at hindi maipaliwanag na yaman. Dahil sa pardon, muli nang makakalahok sa halalan ang dating alkalde.
I assure you po that uh, I will continue po to serve uh, our people, especially the Ilonggos of Iloilo City, according po sa inyong gusto, which is good governance, and according to what is proper, what is morally right rather than what is politically wrong.
Paliwanag ng Malacanang, kinilala ng Pangulo ang mga nagawa ni Mabilog noong siya ay alkalde pa ng syudad.
Uh, he was forced by circumstances to go to another jurisdiction for some time.
September twenty twenty-four nang umuwi sa Pilipinas si Mabilog matapos ang pitong taong self-exile sa Estados Unidos. Sa kanyang pagharap sa House Quad Committee, pinabulaanan niyang sangkot siya sa iligal na droga. Matatanda ang pinangalanan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Mabilog bilang isa sa mga narco-politician.
Una po sa lahat, I declare that I was not and never will be a drug protector.
Sa hearing din na yon, naging emosyonal si Mabilog habang inaalala ang trauma noong Duterte drug war at banta sa kanyang buhay.
Ng pagkakataon na linisin ang aming mga pangalan at na mga durog na durog, persecution, trauma, at saka walang-wala ay hindi po mararanasan ng iba at mananaig ang katotohanan.
Pumalag naman ang kampo ni Duterte sa pagbibigay ng pardon kay Mabilog at sinabing ito ay pag-atake sa reputasyon ng dating Pangulo at ngayon ay isa ng kritiko ng kasalukuyang administrasyon. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.
Pinatitigil ng isang mambabatas ang pagpapatupad sa mga paaralan ng Comprehensive Sexuality Education o C S E, ang Order thirty-one ng Department of Education o DepEd. Sa pagdinig ng House Basic Education and Culture Committee, sinabi ni Manila Representative Benny Abante, kwestionin niya ito sa Korte Suprema dahil sa paglabag umano sa konstitusyon. Ayon sa DepEd, twenty eighteen pa nang simulang ipatupad ito.
Ang problema pa nga natin is reading comprehension. And then here they go, wanting already to teach uh, sensitive subject matters.
Moral value ba ito? Natuturuan mo ng sexual reproductive organ?
May ilang mambabatas pa ring pabor sa C S E ng DepEd.
twenty twenty-five na, and uh, we have to uh, accept the fact that uh, part of our being humans is being sexual.
Ngayon kasi twenty twenty-five, baka advance na rin yung bata na mag-isip. Yung kanilang C S E nga, twenty eighteen. Medyo six years na before, no, yung R H, medyo delayed na nga yung kanilang C S E.
Sa datos ng gobyerno, bumaba ang bilang ng teenage pregnancies mula sa one hundred eighty thousand noong twenty nineteen hanggang sa one hundred forty-two thousand noong twenty twenty-three.
Wala na ang magiging aberya sa pag-iimprenta ng mga balota para sa midterm elections matapos madelay dahil sa mga kasong isinampa ng ilang nais kumandidato sa Korte Suprema. Narito ang report ni Lance Mexico.
Tuloy na tuloy na ang pag-imprenta ng mga balota para sa twenty twenty-five midterm elections at matatapos ito sa deadline na April fourteen. Yan ang tiniyak ng Commission on Elections sa pagbabalik ng ballot printing ngayong araw matapos ang tatlong linggong pagkaantala. Aminado ang komisyon na gipit na sila sa panahon. January fourteen ang sinuspende ng COMELEC ang ballot printing dahil sa Temporary Restraining Order o T R O ng Korte Suprema na pinagbabawalan silang i-disqualify ang ilang mga kandidato. Ibig sabihin, kailangang maisama ang pangalan ng mga ito sa balota. Sinundan pa yan ng iba pang T R O at pag-withdraw ng senatorial candidate na si Francis Leo Marcos sa eleksyon.
Kung may magwi-withdraw ngayon na magsisimula tayo ng pag-iimprenta, hindi na po namin matatanggal yung pangalan ng magwi-withdraw. At kung sakasakali, lahat ng boto na lang sa kanya ay uh, considered stray.
Pero paano kung may ibang problemang lumutang?
At this point, our commitment is we will proceed because uh, masyado na po madami mga hindrances nung nakaraan.
At sa pagkakataon na maglabas pa ng bagong T R O ang korte,
Ay basta ang amin pa rin is uh, pagsunod, pagsal- pagtalima, at paggalang sa ating kataas-taasang hukuman. And therefore, basta at this point lang, nagpaalam na tayo sa kanila na mag-iimprenta tayo ng uh, balota.
ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, target nilang makapag-print ng one point five million na mga balota kada araw. Paghahatian niya ng election technology provider na Mirror Systems at National Printing Office na siyang pumirma ng kasunduan sa COMELEC. twenty-four seven ang operasyon ng N P O habang walong daang tauhan naman ng COMELEC ang itinalaga para sa verification ng mga balota. Sabi ng COMELEC chief, uunahing iimprenta ang mga balota ng mas malalayong lugar.
Mas malayo, mas mauna rin kasi yung pagpapadala, pagdi-deploy ng mga kagamitan. So yun po yung next challenge natin after ng printing will be the deployment.
Nitong linggo, na-upload na ng COMELEC ang bagong ballot faces at ayon sa komisyon, wala pa silang natatanggap na reklamo hinggil sa mga ito sa ngayon. Dagdag ng COMELEC, target nilang i-deliver ang voter information sheet sa buong bansa sa Marso. Matatagpuan dito ang pangalan ng mga kandidato at botante, lokasyon ng voting center at voting precinct. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mexico, NewsWatch Plus.
Nagkaroon ng kasunduan ng Estados Unidos at Colombia pagdating sa deportasyon ng ilang Colombian migrants matapos takutin ni U S President Donald Trump ang South American nation ng mga penalty kabilang ang taripa. Hindi kasi tinatanggap ng Bogota ang military flight lula na ang mga na-deport na Colombian sa U S, parte ng malakihang immigration crackdown ni Trump. Sa pahayag ng White House, sinabi ng U S na pumayag ang Government of Colombia sa lahat ng tinakda ni Trump kasama ang unrestricted acceptance ng lahat ng tinawag na illegal aliens ng U S at wala dapat limitasyon o delay sa military plane. Dagdag ng U S, naka-hold in reserve at hindi pa pirmado ang mga draft order ng pagpataw ng taripa, travel ban at visa revocation sa mga opisyal ng Colombia at iba pang emergency treasury, banking at financial sanctions. Ikatlong pinakamalaking trading partner ng U S ang Colombia sa Latin America. Two weeks nating tinutukan ang Australian Open. Makibalita tayo sa naging resulta kasama si Sports Watch anchor Christine Jacob Sandejas.
That's right, Menchu. It has been two weeks and we've been talking about this, and we now have a new Women's Australian Open champion in the person of Madison Keys from the United States.
Mm-hmm.
Maituturing na upset win ang pagkapanalo ni Keys against world number one and two-time defending champion Aryna Sabalenka. It was a three-set thriller, six three, two six, seven five. Ito ang first Grand Slam ng twenty-nine-year-old na si Keys, who also had to work her way to the finals by beating world number two Iga Swiatek. Ito pa, plus info. Not since Serena Williams in two thousand five had a player defeated both the top two women in the Australian Open. Kaya talagang it was a sensational championship for Keys, who jumped into the W T A top ten from fourteen, rank seven na si Keys. Now over to the men's side, total dominance naman for Jannik Sinner. The Italian ace retained his title after beating Alexander Zverev in straight sets, six three, seven six, six three. Hindi nga nakaporma ang world number two kay Sinner, who did not face a single break point in the match to defend his crown. Now last year, Sinner needed five sets para talunin si Daniil Medvedev. With Sinner's win yesterday, well, he joins Andre Agassi, Roger Federer, and Novak Djokovic as the only men to defend their Australian Open title successfully.
So Agassi, Federer, Djokovic, and now Sinner.
Yes, you name it. Yep.
What a company right there.
I know, it is incredible. He did so, so well.
So kailan na ang next Grand Slam?
Already? <laughs> Another, another two.
Already? I'm excited! I'm excited!
Well, Mench, from the hard courts of Melbourne, we go to the clay courts of Paris, but that won't happen Till a few months from now. The French Open is scheduled in May.
Mm-hmm.
So in the meantime, there are several W T A and A T P tournaments for our tennis fans out there. But for now, rest muna sila.
Okay, for about four months or so.
<laughs> Rest, recover, recover first.
All right, maraming salamat, Sports Watch anchor Christine Jacob Sendejas. Pinapatanggal na ng korte ang isa sa mga teaser ng kontrobersyal na pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma. Pinagbigyan ng Muntinlupa Court ang petisyon para sa writ of habeas data na inihain ng T V host at aktor na si Vic Sotto. Dahil dito, inutos ng korte na i-take down mula sa online platforms ang twenty-six second teaser ng pelikula. Ang teaser na ito ay unang inilabas ng direktor na si Daryl Yap sa kanyang page na Vincentiments noong January one. Ang nasabing teaser iniuugnay si Sotto sa umano'y panggagahasa sa nineteen eighties actress na si Pepsi Paloma. Pinayagan pa rin ng korte ang production at pag-release sa pelikula. Sa isang social media post, tinawag ng asawa ni Sotto na si Pauleen Luna na isang victory para sa kanilang mga anak ang utos ng korte. Nahaharap pa si Yap sa nineteen counts ng cyber libel complaints ni Sotto. Samantala, bumuhos ang pagpupugay sa namaalam na showbiz icon at Queen of Philippine Cinema na si Gloria Romero. Ang artista at dating media executive na si Charo Santos inalala kung paano siya napahanga sa ganda at galing ni Romero sa silver screen. Lalo na nang makatrabaho niya si Romero sa Kapag Langit ang Humatol na isa lang sa mahigit dalawandaan nitong pelikula. Sabi ni Santos, Tita Glo wasn't just an icon, she was a guiding light for so many of us. Nagbahagi rin ang aktres at T V host na si Amy Perez ng isang nakakaantig na video kasama si Romero na nakatrabaho niya sa ilang palabas, gaya ng Palibhasa Lalaki. Aniya quote, "Mommy, I will miss you." Ang direktor na si Mark Reyes sinabing isang malaking pribilehyo ang madirect si Romero. Nagkatrabaho sila sa Moments of Love at The Half Sisters. Ani Direk Mark, Tita Glo, you are the epitome of a movie queen. Nakiramay rin si Pangulong Marcos na una raw nakilala si Romero sa set ng Iginuhit ng Tadhana. Aniya, the world of Filipino cinema and all of entertainment will never forget her. Ibinahagi ng anak ni Romero na si Marites Gutierrez na mapayapa siyang namatay nitong Sabado, January twenty-five. Nakaburol siya sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City. Hanggang bukas ang public viewing.
Napakahaba na ng pagsasama namin ng iyong ama.
Huling lumabas sa big screen si Romero sa twenty eighteen Metro Manila Film Festival entry na Rainbow Sunset, kung saan kinilala rin siyang Best Actress bilang Sylvia.
Bawat araw, kasama namin si Fredo. Ikaw ang pangalawang ama. Isa-isa
Pumanaw si Romero sa edad na ninety-one.
Dalawang araw na lang at ipagdiriwang na ang Chinese New Year at pagpasok ng Year of the Wooden Snake sa Chinese Zodiac. Sa panayam ni NewsWatch Plus anchor Christine Jacob Sandeja sa Feng Shui expert na si Marites Allen, sinabi nitong ang twenty twenty-five ay panahon ng pagbabago o transformation.
Well, of course, you know, the snake is a transformation, uh, you know, animal sign. So it's good. Uh, this is a chance for everybody to really like shed off the old skin, be bold, be brave, and, you know, make the change. So fear not, <laughs> whether you make it or not, at least you have given it a try. So it's a year of transformation.
Okay. Panoorin ang buong panayam bukas ng gabi sa NewsWatch Plus social media pages. At yan ang mga balitang on demand ngayong Lunes, January twenty-seven, twenty twenty-five. Salamat sa panunood ng NewsWatch Now. Ako po si Menchu Macapagal. Kita-kits bukas!